Magandang araw, mga ka-issue, nasaang dako man kayo ng mundo. Tutok lang po sa ating YouTube channel. Ako ang inyong ISYUshera. Okay, pag-usapan po natin ang mga pahayag ni Attorney Salvador Panelo tungkol kay Claire Castro sa usaping presyo ng bigas dahil nabanggit ni Attorney Claire Castro na nangako raw ang dating Pangulong Rodrigo Duterte noong panahon ng kanyang panunungkulan na gagawin niyang 7 pesos ang per kilo ng bigas. At dahil dyan, nagalit po itong si Attorney Panelo at tinawag niyang nagpapakalat ng fake news o disinformation itong si Claire Castro. Nananawagan rin ito na mag-resign ka na lang, Aling Clara. Anya, pinabababa mo ang rating ng Pangulo. Okay, panoorin po natin itong post ng SMNI tungkol po dyan. Okay, ito po yon.
Sada ang nooy Chief Presidential Legal Counsel ni dating Pangulong Rodrigo Duterte hinggil sa pahayag ni Claire Castro ng Palasyo na nangako raw ang dating administrasyon na gagawing 7 pesos ang kada kilo ng bigas. Totoo nga ba ito? Alamin natin ang naging sagot ng dating gabinete ni Duterte sa report ni Virgil Parba.
Maraming pangako si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. noong ito'y tumatakbo pa lamang sa pagkapangulo. Isa na rito ang kontrobersyal na 20 pesos kada kilo na bigas. Makalipas ang 3 taong panunungkulan, heto at ipinatupad nga nila ang subsidized na 20 pesos kada kilo na bigas sa Visayas. Ngunit nagtagal lamang ito ng isang araw dahil saad ng COMELEC, gawin na lang daw ito pagkatapos ng halalan. Pero naging sentro ito ng batikos sa publiko dahil bakit daw itinaon ni Marcos Jr. sa halalan at bakit nakadikit pa ang kanyang mukha at pangalan. Dahil dito ay ipinagtanggol ito ni Palace Press Officer at Undersecretary Claire Castro ng Presidential Communications Office. Sa kanyang pahayag ay may banat ito sa dating administrasyong Duterte. Sabi niya, bakit tahimik daw ang mga kakampi ni Duterte matapos itong mangako na gagawing 7 pesos ang kada kilo ng bigas, habang natupad naman daw ni Marcos Jr. ang pangakong 20 peso na kada kilo ng bigas. Dahil dito, bumuelta ang isa sa gabinete ni nooy Pangulong Rodrigo Duterte hinggil sa mga pahayag ngayon na ipinalalabas ni Castro. Ayon kay dating Chief Presidential Legal Counsel Attorney Salvador Panelo, si Castro raw mismo na taga Malacanang ang nagpapalaganap ng fake news sa kanyang mga binibitawang pahayag bilang tagapagsalita ng palasyo. Nilinaw ni Panelo na ang tinutukoy ni dating Pangulong Duterte noon ay mababawasan ng 7 pesos ang kada kilo ng bigas sa pamamagitan ng Rice Tariffication Law.
Ang purpose nun ay pababain ang presyo ng bigas. At sabi niya, pag yan eh naging successful, maaaring bumaba ang presyo by 7 pesos. I-reduce. Kumbaga, yung pagbili ng bigas noong panahon ng Presidente Duterte ay 37 pesos. Because of the tariffication law, eh, ang goal nila, pag na-implement yun, babagsak ang presyo by 7 pesos, i-reduce. Hindi yung gagawin mong 7 pesos per kilo. Ay, yung palay lang eh. <laughs> 15 piso yan, 14 na piso ang isang kilo. Paano mo gagawin 7 pesos?
Dagdag pa ni Panelo, lalo raw bumabagsak si Marcos Jr. dahil sa mga tulad ni Castro na nagpapalaganap ng kasinungalingan.
Disinformation mismo nanggagaling dyan sa Office of the President sa pamamagitan ni Aling Clara. Oy, Aling Clara, ikaw ang nagbibigay ng dahilan kung bakit bumabagsak ang Pangulong Marcos Jr. Nagbibigay ka ng mga impormasyon na mali, kasinungalingan.
Bilang paglilinaw, tinanong ng isang reporter si Castro kung talaga nga bang sinabi ni dating Pangulong Duterte na gagawin itong 7 piso ang kada kilo ng bigas. Pero si Castro tumangging sumagot. Anya, personal daw niya ito na pahayag at wala raw siya sa palasyo noong sinabi niya ito. Dahil dito, sinabi ni Panelo na dapat magbitiw na lang ito at umalis sa Malacanang dahil isa si Castro sa nagpapabagsak sa Marcos Jr. admin. Binigyang diin ni Panelo na dahil sa papel na ginagampanan, ang mga pahayag ni Castro ay pahayag din ng palasyo.
Tinamaan ng magaling. Ano bang klaseng tagapagsalita yan? Pag ikaw ay tagapagsalita, ano man ang sabihin mo sa loob at labas ng Malacanang, yan ay galing sa Malacanang. Hindi to pwede yung may sasabihin ka kasinungalingan, tapos itatanggi mo sa loob ng briefing. Ah, Aling Clara, eh buti pa, eh umalis ka na lang dyan kasi sinisira mo ang Pangulong Marcos Jr. Ikaw ang unang sa mga marami pang dahilan na nakapagpagsak ng rating ng boss mo.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Virgil Barba, SMNI News.
Ayan. Ayan. Okay, sabi ni Attorney Panelo, tagapagpakalat ng fake news itong si Claire Castro at dapat nang mag-resign ito. Payag po ba kayo, mga ka-issue, na mag-resign na itong si Attorney Claire Castro bilang tagapagsalita ni PBBM? I-comment po ninyo sa ating comment section ang inyong sagot at ang inyong pananaw sa usaping ito. Payag po ba kayo? I-comment po ninyo, mga ka-issue. Okay, at basahin na rin natin ang mga comments dito. Okay. Ano ang sabi ng mga netizens tungkol dito?
Mula kay netizen Jonathan, sa opinion ko lang, okay ang ginagawa ni Castro. Pabor yan para pabagsakin ang amo niya. Tuloy mo lang yan, Auntie Claire. Okay. Sabi naman ni Gamay Ra, ang linaw kahit ulit-ulitin ang video, bawasan ng 7 pesos. O, tama nga naman. Okay. Sabi naman ni Yaj Evan Red, kaya nga dapat dyan sa Claire Castro na yan, terminate ng Pangulo kasi mapanira siya. Siya mismo nagawa ng fake news. Bawal yan, hoy. Yan. Ito pa, iba pang mga komento ng netizens. Sabi ni Lisel Ginsod, PDP pa rin. Ayan. Okay. Sabi naman na Jemima Ruth, kulang ng reading comprehension si Auntie Claire. <laughs> Okay. Sabi naman ni Franco Becerra, o ano ka Claire, supalpal ka no, mabuti pa umalis ka na dyan. Sayang lang pinasasahod ng taong bayan sa'yo. Okay. Sabi naman ni Paeng RB, Claire Castro, makinig ka, fake news queen of all time under BBM admin. Ayan. Sa akin, no, hindi dapat siyang mag-resign. Hayaan natin siya. Bigyan natin siya ng pagkakataon, di ba? Na maipakita na mahusay siyang tagapagsalita ng Pangulo. Kayo, mga ka-issue, ano ang inyong komento? Ayan, sige, ibahagi sa comment section. Ano naman ang inyong masasabi patungkol dito sa mga tirada ni Attorney Panelo dito kay Claire Castro? Okay, maraming salamat po sa inyong pakikinig. Hanggang sa muli, God bless and have a good day, everyone.
Ano ang inyong reaksyon patungkol dito? Para sa iba pang mga katanungan o suhestyon, i-comment nyo lamang sa ating comment section.